Mona, may naghahanap sa'yo. May naghahanap sa'yo.
Kayo po ba si Miss Mona Reyes?
Opo.
Sulat po galing sa korte para po sa kaso ni Terra Marga Reyes.
Sige, tanggapin mo.
Papirma na lang po dito. Salamat po.
Ano raw?
Kakasuhan si Terra ng robbery.
Sabi ko na nga ba eh.
20 mil ang piyansa.
Seryoso po?
Taas naman. Saan tayo hanap ng ganong kalaking pera?
A very expensive Scotch whiskey. Salamat, Gob.
Siyempre, special. Top shelf. <laughs> Pa-thank you ko sa'yo yan sa ginawa mo para sa akin. Maaasahan ka talaga, Judge.
Tumatanaw lang ako ng utang na loob. Abay kung hindi dahil sa'yo, baka hanggang ngayon eh, <laughs> piskal pa rin ako. Besides, simple lang ang hiningi mong pabor. Itaas ang bail ng Terra na yun.
Nakakatawa sila. Para sa atin, barya lang ang 20K. Pero para sa mga yon, siguradong iikot ang puwet nila kakaisip kung saan sila kukuha ng ganong halaga. Mabubulok na sa kulungan ng terang yan. At magsilbing leksyon sa lahat na walang kahit sino man ang pwedeng bumangga at magnakaw sa akin.
Eh, Kapro eh. Sasanla ko sana itong tricycle ko sa'yo muna eh. Mag-iipon muna ako ng pantubos.
Eh, may jeep pa kasi ako, Javier, eh. Anin ko naman yan.
Ah, kahit na, i-boundary mo na muna. Hindi naman kailangan ikaw magpasada eh. Kung gusto mo, ako rin papasada para sa'yo. Babayaran kita ng boundary. Kailangan ko lang talaga eh, para pampiyansa. Alam mo naman.
Bili na po kayo pansit para kay Terra. Gawa po ni Nay Mona to. Dali! Bili na po kayo pansit. Ate, baka naman.
Pansit yan.
Pabili po.
Mga kadistrito, bili na po kayo kung kailangan niyo po na maglalaba, maglilinis, kahit ano pa. Kayang-kaya po namin yan, kahit ano pong trabaho.
Opo.
Pasensya na kayo ha. Medyo malaki kasi talaga ang kailangan pang piyansa kay Terra eh. Kaya, eto, kahit anong trabaho, kahit ano, gagawin namin, kakayanin namin.
Opo. Kaya ito po pansit, oh. Ay, salamat. Thank you po.
Oy, mukhang masarap yan ah.
Barya.
Mona. Ang ganda ng naisip mo ah. Pero alam ko ang pinagdadaanan nyo. Kaya may naisip kami para makatulong kay Terra. Bilang matulungin din yung anak mo, kami naman ang tutulong sa kanya. Okay. Naisipan ko na magpaikot para kay Terra. Nauna na kami dito. So, kami naman ang tutulong. Mga kadistrito, okay ba sa inyo yan? Okay ba ha? Okay.
Para kay Terra, tama.
Oh.